Oo. Ay, sila Oyoy, pre.
Kailan ba?
Ang dami niyan, pre.
Tinawag ko na eh. Kung sa kanila, bahala. Ngayon ako.
Ano na?
Hindi na kumain.
Diba na patubig?
Hindi na kumain ako.
Sarap ba? Sarap ba nung Captain Ball?
Si Desa daw nagluto ng tahong.
Ay, sarap. Tahong.
Tahong ni Carla.
Habol pa oh.
Kanina yan.
Kaya na ba?
Ha?
Kain na!
Ben, yung dessert dun ba?
Tabang ng pakwan.
Nasaan yung tubig niyo?
Soft drinks meron. Ay, Jim, magkano?
Yung sabaw niyo, guys.
Isa lang. Nasaan sila ano, bisita mo?
Eh, mag-ina ko yun kung bahala sila na.
Mga bahala siya. Ang dami ito, oh. Hindi na kakaubusin yan.
Nice mo na.
Kaya, barako yan. Mapuro barako yan, oh.
Madilig mo kung kayo yung tinik. Ah, tinikan mo.
Ay, kasali ka pala dyan. Day, day, ano? Wala kang tulong, uy. Ay, girl, wala to, wala tulong.
Sumasakit na yung bato.
Kumain ka na.
Sumasakit na yung bato.
Nasaan yung iba?
Sa ano lasa? Sila Kylie, hindi mo tinawag.
Mahal ka eh.
Tayo, kung sila kainin.
Si ano?
Talin mo. Dami niya, no?
Madami yan, oh.
Ay, sabi ko na sa ano? Bagay ito yun.
Tayan.
Madami yan.
Doon tayo.
Pagkatapos natin doon sa kabila.
Si ano, si Ariel, manugang mo.
Ayaw niya? Oh, pagkatapos natin sa kabila tayo.
Pag nabitin sa kabila, lipat.
Malamang, malamang.
Malamang.
Bargain ba yun?
Ang sarap pa eh.
Ano namin? Pwede mo lang sa amin. Pareho ka naman.
Na?
Alam mo ba, Jun, meron? Nagpapalit na ng pangalan.
Akala ko doon ba?
Oh, ubusin niya. Kaya alis, hindi na ubos yan, ha?
Meron pa po daw ice cream.
Wala na ice cream.
Wala, ang dami pala nito.
Dami pa, madami. Nasaan yung iba kasama niyo?
Tubig pa, lipat nyo kaya yung tubig dito pa. Ayun po.
Pakainit doon. Tingnan.
Ano ba, malunok nito ah.
Tatawagan mo nga.
Patay ka dyan.
Makain ako eh, baka
Ayun na yung isang...
Ay, kayo?
Cellphone?
Ba't ayaw nyo ng shrimp?
Wala.
Tagal pala ito. Ito, tagal. Baka naman punta ng ulam.
Tagal pala ito. Maurice.
Eh, may chat mo sa GC, sabi mo kainan na.
Wala kang load.
Ano sa GC kayo?
Ano na? Ah, sila.
Hindi, si Magmag naghahanap ng ice cream.
Kylie.
Ay, ano, walang hugas pa.
Bakbakan ka agad.
Mga pinche. Baka ba
Saan mo, Mike?
Sabaw na ako eh.
Bawal si Kylie niyan?
Takpan mo. Sa ilalim.
Ay, hindi. Nasa dito kami, ha?
Mama mo. Hello. Pag si Marmar.
Hindi niyo ba pinuwi yung hotdog? Pinagatan niyo ko. Binalik niyo.
Bel, pag natin kakaibaga lang. Bel, crush ka daw ni Mama.
Bago.
<laughs>